Okay, eto update po tayo sa OFW ha, OFW sa LA. Eto kasi siya, naka-follow ako sa kanya eh. Ang dami niyang mga post na parang kakaiba po yung post niya. May post din siya, sinabi niya na hintay-hintay lang, stay put lang muna kayo dyan, may ipasabog daw di umano siya. Tapos may post po siya 3 hours ago, sabi niya, congratulations sa mga nakapasar sa drug test. Ibig sabihin, kino-congratulate po niya yung mga nakapasa sa drug test sa LA. Kasi yung iba, kasi nakauwi na raw. Malas ang baki kay nagpositive. Malas daw yung kokak kasi nagpositive daw. Sino ba yung kokak na tinutukoy niya? Di ba? Tapos nagpost na naman siya. Sabi niya, pero ang pangutana, ngano naaman siya sa Pinas? The plot thickens. The plot thickens? Pero ang pangutana, ngano na siya sa Pinas? Sa Tagalog nito, pero ang tanong, bakit nasa Pinas siya? Confirm na pala talaga guys na nasa Pinas siya. Pero yung comment niya dito sa post niya, sabi niya, wait, wait mo lang, pasabog, abangan. Ano ang pasabog na ito? Kasi sabi niya, paano daw nakauwi sa Pinas si Baki? Tapos, nag-congratulate po <laughs> siya sa iba kasi nakauwi na, kasi nag-negative yata, nakapasa sa drug test. Maliban kay Baki, minalas kay positive. Haloko? Sino yung Baki na yun, guys? Baki. Baki sa Tagalog, palaka. Sino ba yung palaka na yun, guys? Kukak na palaka. <laughs> Tapos, mag-update lang po tayo kay Madam Lisa din, ha. Hindi ko sinasabi na si Madam Lisa si Palaka, si Kukak, ha. Mag-update lang tayo kay Madam Lisa kasi marami pong nag-aabang sa akin dito. Yung update patungkol sa kanya. May post po siya na mga video, nag-attend po siya ng mga event. Tulad dito guys, oh. Nakapost po ito April 8, 2025. Pero may nag-research na naman. Itong picture pala na ito ay August 8 pala ito, 2024. So nakapost April 8, 2025, pero itong picture na ito na pinost nung April 8 ay noong 2024 pa lang pala ito. August 8, 2024. <laughs> Ay nako, kaya nga ang mga tao sumasakit na ang kanilang mga ulo daw. Kasi hanggang ngayon ay hinahanap pa nga daw nila talaga itong si Madam Liza, hindi pa raw nag-live. Ang napapanood nila puro mga recorded video at saka yung mga edited picture. Then mas lalo silang nagduda dahil nga itong post ni Dean Chase na nag-congrats nga siya na may isang palaka daw na nag-positive daw sa drug test. Sino kaya ito? Itong palaka na ito? Di ba guys? At sino ba itong baki? Tapos nag-comment siya sa kanyang sariling post, yung post po niya na, pero paano nakauwi? Saan ba yung post niya? Bisaya kasi yun yung post niya eh. Sabi niya, pero ang pangutana, ngano naaman siya sa Pinas? Ibig sabihin nito, pero ang tanong ngayon, bakit nasa Pinas siya? Diba? Tapos may comment siya, oh. Wait mo lang, pasabog, abangan. Ano ba yan na pasabog? Ito talaga si Dean Chase. Talagang binibigyan talaga tayo ng ano eh. Ginawa pa tayong manghuhula. Oh, ang dami nag-comment, naiinis na, sumasakit na daw ang kanilang ulo. Kung may pasabog ka, magsalita ka na. No? Ang sabi niya, hintayin lang daw muna niya ang confirmation. Sabi niya, oh. May nag-comment si Ricky Dinoy. Sabi niya, naningil na ang karma. Ito yung nagko-comment sa kanyang comment mismo sa kanyang post. Sabi niya, wait mo lang sa pasabog, abangan. Nagko-comment yung mga followers niya. Sabi niya, best news ever. Tapos siya, may nag-comment din, exciting part, jud ni. Nag-aabang mitanan, <laughs> sir, din amping pirmi, God bless. Ang dami nag-aabang nga. May pasabog nga daw siya. Ano kaya yun? Kasi may isang baki daw talaga na palaka na nag-positive daw sa drug test. Pero yung mga ibang kasama niya nag-negative. So nakauwi na sila. Yung nag-negative, of course. Pero itong isa na palaka na nag-positive, paano nga daw ito nakauwi sa Pinas? Ano ang kanyang pasabog? Baka naghahanap siya ng proof or hinihintay niya yung proof, no? Baka may mag-send sa kanya ng proof na itong palaka na ito ay nandun nga talaga sa LA. Sabi kasi niya, palaka eh, baki eh. Kaya yun din ang sinasabi ko. Diba? The plot thickens daw. Ano kaya ito? May nag-comment din. Baka yan na yung kapalit sa jet plane na galing Amerika. Ano ba ito? Ay, nakakalito. Kayo guys. Kayo, ano?
Ano ang nasa isip ninyo kung sino itong baki na ito? 'Di ba? Kasi itong si Dean Chase, sigurado ako may pasabog talaga ito. Bakit siya nag-post ng ganito? Hintay-hintay lang daw ang pasabog niya. Abangan daw. May proof daw talaga siya na itong si Baki Palaka ay nagpositive nga daw talaga. Sino nga ba ang Baki na ito? Tapos, si Madam Lisa daw, nakauwi na raw sa Pinas. Pero hindi ko sinabi ha na itong nagpositive sa drug test na palaka, si Madam Lisa ito. Ang sabi kasi niya, Baki, palaka. Wala naman siya sinabi sa Madam Lisa, di ba? Basta ang sabi niya, nakauwi na daw si Madam Lisa kasi marami na ngayong mga post na si Madam Lisa ay sumasali na ng event kasama si Heart Evangelista. Pero yung iba hindi pa rin naniniwala kasi nga ang gusto nga nila yung live daw talaga, magpa-press con live at i-explain na hindi totoo na na-detain siya sa LA. Ang tanong, ano nga ba ang ating aabangan na pasabog? Sabi ni <laughs> Dean Chase, may pasabog daw siya, oh, abangan, no? 3 hours ago po ito. Itong post po niya. Nalilito siya kasi bakit daw naka-uwi sa Pinas? Oh, tapos nag-post na naman siya, congrats daw sa nakapasa sa drug test sa LA. Kasi nakauwi na sila. Malas lang ang Baki, palaka. Kasi nag-positive. Pero ang tanong, ba't nga raw nakauwi itong palaka? Sino ba ito eh? Kaya abang-abangan lang natin guys no, kung sino itong Baki or palaka na tinutukoy niya na may pasabog nga raw siya. Baka mamaya mag-upload siya, mamayang gabi, abangan natin. Or bukas. Okay? Kasi ang dami nag-aabang guys. Excited na rin. Kasi gusto na rin lang malaman kung sino ba itong Baki or palaka na nag-positive sa drug test. O, di ba? So, bye everyone! And salamat po sa panonood. Sa lahat ng mga Bisaya, i-follow niyo po si Dean Chase kasi doon po siya mag-update sa kanyang Facebook page. Para malaman niyo kung sino si Palaka o Baki na ito, manood kayo sa kanyang mga video. Bye everyone! And ano po ang masasabi niyo sa video ito? Comment down below lang po.